Humina talaga.
Ayun.
Ah, yu
Bumaba ang premium ni Daniel dahil nawala raw yung kanyang
Yeah,
Sa
salbabidang may
yes.
salbabida, oo.
hangin ang tawag kay Kathryn.
Yes.
So malinaw na ipinagpapalagay ng ating mga kababayan na si Kathryn talaga yung bumuhat sa kathniel. Nagkataon naman na mayroong Alden Richards na mabangong mabango rin po ang pangalan. Tapos ang Kathryn Bernardo, super bango. At eto, gagawa na sila ng isang pelikula, ang sequel, Hello Love Again.
Hell Again.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin napakomento sa hindi matapos-tapos na chismis nina Daniel Padilla, Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Muling ibinahagi ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ang hindi pa rin matapos-tapos na kwento ukol sa hiwalayan ng dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa bungad nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama ay pinag-usapan pa rin nila ang ukol sa hiwalayan ng dating magkasintahan na hindi pa rin matapos-tapos hanggang ngayon, kung saan isa nga sa sumintro sa kanilang kwentuhan ay ang nangyari ngayon sa buhay at karir ni Daniel Padilla na tila parang salbabida na lang na palutang-lutang, lalo na't napag-iwanan na ng husto ngayon ni Kathryn Bernardo.
O ito, ang gusto ko na talagang magsimula at magbukas ng paksang ito, si Wendell Alvarez.
Ala ah.
Ay.
Ay.
Tungkol po ito kay Daniel Padilla. Ano masasabi mo?
Ay hindi. Ito kasing usapin tungkol kay Daniel Padilla at kay Kathryn Bernardo.
Oo.
Hindi pa rin pala yan natatapos.
Oo, hanggang ngayon hindi matapos-tapos. Lalo na ngayon na kung nag-i-enjoy si Kathryn, 'di ba? Sa hindi naman sa relasyon, sa pag-friendship nilang dalawa ni Alden Richards.
Hindi lang yon. At sa ibang mga bagay-bagay na hindi niya nagawa noong sila pa ni Daniel Padilla.
Maganda. Mm.
Oo.
Kasi ang punto ng ating mga kababayan, humina talaga.
Oo.
Ayun.
Ah, yu
Bumaba ang premium ni Daniel dahil nawala raw yung kanyang
Yung kanyang magic.
Magic,
salbabida.
Oo, isa magic niya.
oo. Sa
Salbabidang may
Yes.
salbabida, oo.
hangin ang tawag kay Kathryn.
Yes.
So malinaw na ipinagpapalagay ng ating mga kababayan na si Kathryn talaga yung bumuhat sa kathniel.
Oo.
Correct.
Diba?
Ay gano'n naman talaga, eh, yung 'pag ano 'no, 'di ba nung si simula na wala silang dalawa, 'di ba, bumagsak yung career ni Daniel, yung kay Kathryn umariba pat pataas, oo.
Umangat. Ah, ah, ah.
Oo.
Kahit sino ipares mo doon kay Kathryn, talagang tinatangkilik ng tao. Ito kasi kay Daniel parang wala, eh, saka mm.
Masakit nga eh yung mga komento na nalulunod si Daniel kasi nga nawala daw yung kanyang salbabidang may hangin na kinakapitan.
Yun na nga.
Ah.
Kasi lagi naman gano'n, 'di ba, sa dalawang magka-partner, titignan nila 'pag naghiwalay sila sino ang
Ang
Ang nagdala kanino?
oo, nagdala kanina at kung sino ang makaka-survive na
oo.
Ah, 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 yung makakaangat at bababa.
wala ang isa.
Di ba
Oo, eh,
Oo.
ganon?
eto ngayon ang nangyayari sa kanila kaya ang mga mata ng tao Oh, naghiwalay kayo. Tignan natin kung sino unang aarangkada. Eh, nagkataon si Kathryn, ang milya ang
Si Kathryn talaga.
Oo.
Oo.
tinakbo agad-agad.
Milya-milya. Napakalayo.
Isa nga sa mga tiningnan ni Nanay Cristy Fermin ay ang mga activities ngayon ni Daniel Padilla na tila napapansin ngayon sa publiko. Una nga dito ay ang ginawang pagbisita ng aktor sa mga batang may sakit na binigyan ng regalo. Kasunod nga ng napuna ni Nanay Cristy Fermin ay ang libreng konserto ni Daniel Padilla sa publiko na kahit umuulan ay hindi nagpatinag para harapin ang mga audience.
At saka ito nga, kahit anong gawin nga ni Daniel Padilla, di ba?
Mm.
Nag- Nag-concert na siya, simula natin yung pumunta doon sa isang lugar, di ba?
Nag-concert.
Tapos namigay pa nga siya ng mga, mga uh, nag-gift giving pa siya, nag-gift giving pa siya sa
Giveaways.
Oh.
mga bata. Tapos kung saan saan siya napupunta, parang hindi naman sinusundan ng tao, hindi
Oo. Parang hindi napansin.
Correct.
Oo.
Parang hindi ito yung ini-expect niyang
napapansin, oo.
Oo. Tsaka may mga nag-post pa na, kung tutulong ka, walang dapat trumpeta.
gawin. Isa pa yun.
Diba?
Yun, oo.
Oo. Para sa namin paghuhugas, di ba?
Oo, oo, oo.
Yung mga ginagawa niya yun.
Oo, damage control.
Tuloy pa. Yes.
Tapos meron pa yung nag-concert siya. Tapos meron pa magtangkang babatuhin siya ng mineral water.
Ay, oo. Oo.
Nag-concert, binagyo pa, inulan pa. Parang di ba, parang <laughs>
Pero hindi siya iniwanan ng audience.
Ay, oo.
oo.
Ano ang sabi ng marami?
Ay.
Kasi libre. O, diba?
Kaya maraming show off.
Kaya marami nagpunta at dinayo talaga.
Oo, tama.
Lahat po talaga ay po pwedeng kontrahin at kampihan.
Mm-mm.
At hindi natin ahawak ang komento ng ating mga kababayan.
Oo.
Pero kitang-kita talaga na nung mawala si Kathryn sa buhay ni Daniel, nakita naman po natin ang difference.
Totoo.
Malaki.
Oo, bumagsak talaga.
Ibang-iba. Magkaibang magkaiba talaga ang napuntahan ng mga karera, karera nila.
Sa huling bahagi nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy ay ang ukol naman sa mga naganap ngayon sa buhay ni Kathryn Bernardo na tila napag-iwanan na ng milya-milya ang dating nobyo nito na si Daniel Padilla dahil sa kaliwat kanang proyekto ngayon ng dalaga. Bukod nga sa mga T V commercial ni Kathryn Bernardo ay napag-usapan din ni Nanay Cristy Fermin ang blockbuster movie na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan tuloy-tuloy nga ngayon ang shooting sa movie sequel na Hello Love Again na inaabangan na ngayon ng mga KathDen supporters. Para sa buong kwento, narito ang video.
Nagkataon naman na merong Alden Richards na mabangong mabango rin po ang pangalan. Tapos ang Kathryn Bernardo, super bango. At eto, gagawa na sila ng isang pelikula, ang sequel, Hello, Love Again.
Hell. Again.
Eh nagkataon, pareho sila, eh, di ba?
Again, oo.
Oo, positive.
Oh.
Pareho silang positive. Kaya ito.
Mm.
Ano masasabi mo kay Daniel?
Ganda.
How would you like to talk to Daniel Padilla?
Ah, to Mister Daniel Padilla, I would like to say to you that on the
Ayan.
You just, you just, anong on the first place?
first, on the first place, ah,
<laughs> On the first day
<laughs>
Praise of
of
uh, place,
Christmas.
Christmas.
my true love sent to, and then on the first, uh, <laughs> on the first place, uh, you just uh, keep quiet about your uh, the, the things.
Uh, in the first place, ay mali pa rin yung in the first place.
Ah,
Oo.
Oo, mali yung paggamit. Kasi in the first place, you have to keep quiet.
Oo.
uh, second place na lang.
Oh. Wala na in the first place.
Oo, alin na.
You just have to keep quiet.
Uh, on, on the second place. <laughs> As to Daniel Padilla, uh, all you have to do is to always keep quiet whatever you do.
Ah.
Ayan.
Because uh, every time you said uh, talk, that, that is will be back to you.
You talk,
Ay, tama.
ay, ibinabalik sa'yo.
Oo. Totoo naman.
Magbubumerang sa iyo.
Mm.
Ganun talaga eh, no? Eh, hindi pinalad, di ba? Pagkatapos ng isang, uh, mahigit na isang dekada, nagkahiwalay, wala tayong magagawa doon, di ba?
Mm. Oo, kaya dapat palamig-palamig muna. Basta sa antay na makakabawi ka din, Daniel.
Mm. Ayun na nga, tama. Palamig muna.
Meron din naman siyang mga ginagawang T V C, T V commercial, pero hindi na kasing tindi nung sila pa ni Kathryn, di
Ganun kalala. Totoo.
Ay, oo.
ba?
Mapapansin talaga.
Yun yun. Eh, si Kathryn talagang, nako, ang lalaki, tsaka talagang siya ang
Ang lalaki.
Ay, oo.
reinang-reyna.
Alam alam mo, gusto-gusto ko yung bagong ano ngayon ni Kathryn, yung, yung iniinom natin palagi, yung kape.
Kinabog ang lahat na endorsers. Alin doon?
Di ba?
Ah. Ay, oo!
Napapanood mo ba yun?
Ang ganda-ganda.
Ang ganda. Oo,
Gusto ko yon.
Hindi na pwede ang matapang.
oo, yun.
<laughs>
Hindi na pwede ang tapang. Yung mga gano'n, matapang.
Oo.
Ganon, something to that effect, di ba?
<laughs>
Yes.
Oo.
Ako naman, gustong-gusto ko naman yung century.
Yun, kasi yung
Century.
Oo.
katawan niya, sexy siya doon.
Oh, di ba?
Oo, tama, oo nga.
Yun. Ang, ang, ang sarap panoorin lang na talagang kitang-kita mo na nandoon yung puso niya sa paggawa ng T V C.
Tsaka napakaswerte niya talaga.
Oo.
At kapag Kathryn Bernardo ang nag-endorso ng produkto, pre-sold,
Ay, oo.
Sigurado.
mabenta.
Sigurado yun, oo.
Sigurado.
Mm-mm-mm. Sino sa palagay mo pa yung hindi na nakukuha ngayon?
Kaya,
<laughs>
ang dami na. Naku, pag inaisa-isa ko siguro, abutin ng mga dalawang yellow pages yun.
Pero merong isa na talagang wala na, di ba?
Wala na, marami sila.
Oo.
Tsaka, oo, lalo pag binanggit mo yan, another yan.
Another.
<laughs>
<laughs> Ayan. Basta, yun po ang paghusga ng ating mga kababayan na wala raw po ang salbabidang may hangin ni Daniel Padilla, kaya siya po ngayon ay nalulunod.
Mm. Mm.
Diba? Eh sabi nga, pag nalulunod ka, kahit sa tingting kakapit ka, makarating ka lang
Ay, oo nga.
Totoo.
sa dalampasigan. Eh sino ngayon na magiging salbabida ni Daniel?
Ay, wala na. Eh di, si ano?
Na may hangin? Sino?
Hmm, laki naman yun. <laughs>
Alam ko kung sino. Umalis na naman daw.
Another. Another. <laughs>
O basta, o kantahan mo na. Si Kathryn naman, kantahan mo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, comments down below at huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!